Yun guys, uh, isa rin ba kayo sa mga nagtataka kung bakit uh, minsan pag nagpo-post kayo ng long video ay nahahati siya into reels? Like yung mga four minutes na video nyo ay nahahati siya sa mga thirty seconds na reels hanggang sa magkaroon siya ng part one, part two, part three, part four, part five. Yun. So guys, ganito kasi yun guys. Ipapakita ko sa inyo kung bakit siya nagkaganon kasi naka-turn on kasi yung ano, uh, kanyang pag-post ng maraming reels. So ito yun guys, papakita ko sa inyo. Uh, una, punta tayo dito sa Facebook. Ayan. So eh, uh, flex ko lang guys. So uh, Ganigans T V. Yan. So uh, ito yung aking page. Uh, gagawa tayo ng tutorial kasi nagtataka kasi ako guys, minsan merong mga post na nagpo-post ako ng long video na hahati siya sa uh, into reels. Yung nagkaroon siya ng mga part one, part two, part three, part four, part five. Kaya hanggang part kung gaano kahaba inabot yung video natin. So ito po kasi nangyari dyan guys. So punta tayo dito sa may ano, uh, uh, plus dito sa may taas. O kaya pwede rin dito sa what's on your mind. Yan. Pwede rin dyan. Tapos o kaya naman pwede rin dito sa may plus dyan sa post. Yan. Press lang po yan dyan mga idol. So pagdating natin sa ano, mag-upload tayo ng video, yung long video. Try lang natin tong ano, sabihin natin itong six minutes na to guys. Yan. So uh, ano lang ito, uh, lagyan lang natin ng title para ano, let's let's go. Yan. So pindutin natin yung next mga idol. Yan. So kung napapansin nyo itong create playlist from your video, naka-turn on kasi siya mga idol. Yan. Pagka ganyan, yung video mo na six minutes, pag in-upload mo yan, mahahati yan sa into reels. Yun po yung dahilan kung bakit nagka uh, nagiging uh, multiple reels yung iyong long video. Yan. Pwede mo siyang i-turn off mga idol. Yan. Turn off, create playlist from your video. Yan, naka-turn on po siya. So pindutin mo lang po yung turn off. Yan. Tapos pindutin mo yung save. Yan. So ayan po, naka ano na siya, yung uh, automatic uh, automatic clip your video into shorter segment and add them to playlist. Kaya ganun po yun kapag tinurn on mo po siya. Yan, magkakaroon siya ng, ayan, makikita mo dyan, naka-turn on siya. So para maging ano lang siya, ma-upload mo lang siya ng long video mga idol, ito turn off mo po siya. Yan. Tapos save. Yan.
So, yun lang mga idol. Sana mayroon kayong natutunan sa ating video. Uh, kasi isa rin ako sa mga nag-upload ng long video noon na palaging nagiging reels yung aking mga long video yan. Nahahati siya sa into reels, mga thirty seconds, mga ganun. So yun guys, sana may natutunan kayo. Uh, hanggang sa muli. Bye bye.